Ayon kay Gadiaga ng Chinese Taipei, paghihiganti ang naging dahilan bakit maganda ang laro ng Chinese Taipei versus Gilas Pilipinas. Si Coach Jude Flavell, sinabing dadalahin nila sa Gilas ang naging susi ng panalo nila versus Hong Kong. At si AJ Edu, umaasa na makukuha nila ang panalo versus New Zealand Tall Blacks. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kung tila sinalo lahat ni Coach Tim Cone ng responsibilidad sa pagkatalong nalasap ng Gilas Pilipinas, inamin naman ni Al Bachir Gadiaga, ang isa sa mga orchestrator ng panalo ng Chinese Taipei, na tumatak sa isipan niya ang pagkatalong nalasap ng kanyang kupunan sa Gilas Pilipinas, dahilan para maghangad sila ng paghihiganti. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Gadiaga sa report ni Rommel Fuertes Jr. na Inquirer. Nung huling laban namin sa Gilas Pilipinas, sobra kaming natambakan, di ba? Kaya ngayon ang nasa isip ko, manalo laban sa kanila. Simula pa lang to, pakiramdam ko pwede pa kaming mas maging mahusay kumpara ngayon. So alam na, di ba? Paghiganti talaga yung nasa isip ng lahat ng player ng Chinese Taipei. Tinambakan kasi sila ng Gilas Pilipinas eh, nung una sila magharap sa Phil Sports Arena. Imagine 106-53, kalahati, di ba? Nung time na yon, wala pa si Gadiaga sa lineup. Pero para sa kanya, andun yung mabigat na pagkatalo ng kanyang grupo. Kaya nung time na lumaban ulit sila dito, motivated na silang lahat. Ginawa nila ang lahat para makuha yung panalo. At nagawa naman nila yon with flying colors, sabi nga nila. Hindi sila nagpatinag sa Gilas Pilipinas doon. Tinambakan pa nila ng 12 puntos hanggang sa nahabol ng Gilas. Pero hindi talaga sila bumitaw sa pangarap eh, sa motivation ng grupo na kailangan nilang talunin ng Gilas Pilipinas para makabawi sila sa unang pagkatalo nila dito sa Pilipinas. Sa parte ng Chinese Taipei, masaya sila, di ba? Pero sa parte ng Gilas Pilipinas, sobrang masakit po yun. Pero kailangan tanggapin at mag-move on mula doon. At least yung Gilas, inamin talaga nila na sobrang galing ngayon ng Taiwanese. Walang patutsada sa naging takbo ng laban at walang sinisi kundi ang sarili nila, di ba? Like sa kaso ni Coach Tim Cone, inako niya lahat ang responsibilidad. Alam kasi niya na marami ang umasa pero nabigo siya na ibigay ang panalo sa mga umasa, di ba? Anyway, may isang laban pa ang Gilas Pilipinas at mula sa Taiwan, posibleng habang pinanonood natin ang video na to, kasalukuyan ang nasa New Zealand ng grupo ng Gilas Pilipinas para sa bakbakan nila ng Tall Blacks. Mas mabigat yon at mas mahirap na laban para sa mga Pinoy. Bukod sa pride na nakataya sa salpukan ng Gilas Pilipinas at New Zealand Tall Blacks, nakataya din dito ang kartadang 4-1 ng dalawang bansa sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa August 5 to 17. Kartada na posibleng mag-angat sa kupunan na mananalo sa bakbakan. Kaya naman lubhang mahalaga ito sa dalawang kupunan at fresh sa panalo versus Hong Kong, nangako si Tall Blacks coach Jude Flavell na dadalahin nila ang anumang natutunan sa laban sa Hong Kong laban sa Gilas Pilipinas. Narito ang kanyang paglalahad.
Tutukan natin si Coach Jude sa report ni Denison Ray Dalupang na Inquirer. Kung titingnan natin yung stats, na puwersa namin sila sa 24 turnovers. Sa tingin ko na isaayos na namin yon. And basically, yun talaga nagpanalo sa amin. Dadalahin namin ang natutunan namin sa laban namin na yun sa Pilipinas sa mga susunod na araw. So sa tingin ni Coach Jude Flavell, na puwersa ng grupo ng Tall Blacks ang Hong Kong sa 24 turnovers. Ibig sabihin, tingin niya maganda ang naging depensa nila sa bakbakan, di ba? Obvious naman kasi nga nanalo sila at tinambakan nila ang Hong Kong na sa tingin natin, inaasahan na ng lahat yon kasi nga hindi naman ganun kalakas ang Hong Kong eh. Pero malinaw kasi mensahe niya dito eh. Handa sila at gagawin nila ang lahat para maipanalo ang laban sa Gilas Pilipinas na nagmula sa isang nakadidismayang pagkatalo sa Chinese Taipei. So kung titingnan mong mabuti yung pahayag ni Coach Jude Flavell, gigipitin talaga nila sa depensa ang Gilas Pilipinas para makuha nila ang laban, di ba? Para sa akin, hindi na nakakagulat yon. Unang-una kasi, sigurado tayo na pinag-aralan na nila naging galaw ng Gilas laban sa Chinese Taipei, kung saan nagtala ang Gilas ng 17 turnovers while 7 lang dito sa Taiwanese. Ang laki, di ba? Nakita rin nila sigurado yung maluwag na depensa ng Gilas sa bakbakan nila ng Chinese Taipei. Bukod dyan, yung 3-point shot na dati nilang hinawakan sa unang laban sa Gilas, sigurado rin tayo na inaral na rin nila kasi nga, yun yung naging kahinaan ng Gilas eh. Maraming nakapasok na 3-point shot ang Taiwanese kumpara dito sa atin sa Gilas. Pabor pa rin sa kanila yon kasi kilala natin ang mga kamay ni Corey Webster eh. Siya talaga yung kumamada ng tres sa unang laban nila sa Gilas. Kaya hindi na rin tayo magugulat kung birahin ulit nila yung Gilas sa ganung aspeto. Dagdag pa dyan yung gitna natin. Hindi ganun kasolid. Mawalang galang na sa ating mga sentro ha, pero nabutasan talaga sila ng Taiwanese doon. Kaya posible sagasaan din ng Tall Blacks ang ating mga sentro. Nakita kasi nila na yung Taiwanese na kaya nila. Isip nila, kaya din nila yon. Walang dudang desidido ang New Zealand na kuhanin ang panalo laban sa Gilas Pilipinas sa susunod nilang bakbakan. Bakbakan na tila inaasahan ni AJ Edu na magiging pabor sa kanila matapos ang masaklap na pagkatalo sa koponan ng Taiwan na tinambakan nila sa unang laban. Narito ang paglalahad ni AJ Edu. Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ni Delphine Juquino ng Rappler. Pakiramdam ko naibigay namin yung magandang laban hanggang sa dulo kahit bagsak kami at hindi pumapabor ang lahat sa amin. Sana lang magtapos kami ng maganda habang makakaharap namin ang New Zealand at sisikapin na makuha yung panalo. Fighting spirit, yun ang meron si AJ Edu. Hindi siya bumibitaw talaga eh. Kahit alam niya na medyo mabigat ang laban, naghahangad talaga siya na makuha nilang panalo laban sa matigas na Tall Blacks, di ba? Maganda yung mentality niya, at least buhay na buhay ang kanyang spirit kahit down na down ngayon ng Gilas Pilipinas. Sinabi natin na down na down kasi mararamdaman mo yun sa mga sinabi ni Coach Tim sa kanyang X or Twitter post kung saan niya inako ang responsibilidad sa naging pagkatalo ng Gilas sa Chinese Taipei. So mabigat ang laban na haharapin ng ating pambansang koponan. Siguro para sa akin, huwag muna tayong umasa, maging neutral lang muna tayo para kahit anong maging resulta ng bakbakan, okay lang yung magiging pakiramdam natin, di ba? Ang bigat kasi ng laban eh, yung Tall Blacks, nagmumula sila sa panalo. Ang taas ng spirit, ang taas ng moral nila, di ba?
While ang Gilas, nagmumula sila sa pagkatalo, ang baba ng spirit or moral nila, di ba? So dito pa lang, kitang-kita mo na bentahe ng kalaban nila. Dagdag pa doon ng home court advantage. So yun lang siguro, and abang-abang na lang tayo sa mga susunod na mangyayari, guys, ha. Manalo matalo tayo, suportado natin ang Gilas Pilipinas. Again, linggo po yan, alas 10 ng umaga. So guys, maraming maraming salamat.